Ito ang isa sa pinakamagandang superhero movie dito sa Pilipinas. Susundan natin dito si Larry na isang professor na isa ring superhero. Kanya ito nang meron ngang bumagsak na meteor kung saan tumama nga ito sa isang rubber tree na nalagay nga kay Larry. Nagkaroon nga siya ng kapangyarihan kung saan naging malagoma ang buong katawan niya. Bilang isang superhero, hindi nga ito magiging madali dahil kahit na maraming ang natutuwa sa kanya, marami din ang may galit sa kanya. Kaya naman dito nga siya magkakaroon ng maraming kalaban kung saan sisirain nga nila ang pagkatao niya bilang superhero at dito na nga lalabas ang isa pang kalaban na malapit nga sa kanya na mahihirapan nga rin siyang kalabanin. Title ng movie, Lastikman. Nakaramdam ako ng nostalgia sa dating Star City <laughs> dahil sa movie na to. Alam niyo kung bakit tuwang-tuwa din ako sa movie na to? Nandito rin kasi yung isa sa mga scene sa movie na paborito kong meme. Yung binagsak ka ng Prof mo be like,
<laughs> Bakit, bro? Bakit mo ako sinaktan?
dito lang ako nakakita ng superhero na nagmumura.
Setagtagin ko to! Ay, gago!
Tsaka ako lang ba, kung ako si Hilario or si Lastikman, hihiwalayin ko si Donita Rose dito eh. Isipin mo, hindi niya alam na iisa lang si Hilario tsaka si Lastikman, and kahit na boyfriend nga niya si Hilario, kinikiss niya si Lastikman? <laughs> Like what? Plus naka-shades lang naman si Lastikman, tapos hindi pa rin niya nakilala yung boyfriend niya. Ano yun? Pero jokes aside, para sa time ng ginawa to, yung C G I and mga effects nga nila dito, sobrang impressive na na tipong parang mas humaba pa nga ng maraming beses dito si Lastikman kaysa kay <laughs> Mister Fantastic sa bagong Fantastic Four eh. Kumbaga hindi nila tinipid and they use it wisely, and even without the computer effects, maganda rin yung pagkakagamit nila ng mga angles and different shots to show yung power nga ni Lastikman. Sobrang gandang-ganda nga ako dito doon sa mga pasabog scene nila, like yung sa may post office, sa Manila City Hall, tsaka yung sa Tulay and L R T. Sobrang ganda na paisip nga ako, bakit hindi na lang ganito yung gawin nila ngayon eh? Kaysa ipilit nila yung mga C G I and V F X na wala naman din kalatoy-latoy ngayon. Pero legit na blend naman na nila na maayos and good enough na panigurado sa sinehan that time, sobrang nagulat sila nung pinakita yung ginawa <laughs> sa mga lugar na yon. Story-wise, of course, may mga times na nagja-jump and hindi smooth yung transition or pagkakatahi-tahi nga between sequences and ramdam mong minamadali pero gets pa rin naman yung story. Siguro medyo nasayangan lang ako kasi nga hindi masyadong na-develop yung relationship nga nila Jepoy and Larry para sana mas nagkabigat palalo yung labanan nga nila sa dulo. Yes, maganda yung pinapakita nga nila sa Prof Larry nga lang yung may pakialam nga kay Jepoy, pero ayun, wala lang masyadong big dialogue or big moment doon nga na mas nagpapakita ng bond and growth ng relationship nilang dalawa. Sana nga din mas maayos nilang binuo yung galit ni Jepoy kay Lastikman eh, kasi medyo hindi lang kapanipaniwala na maniniwala lang siya agad na atakihin siya ni Lastikman on a random day. Malabo lang naman yung mata niya, hindi naman siya bulag, so alam mo yon, magkaiba naman yung buhok, katawan, and boses, so medyo wonky-wonky lang dan on, on that part. Pero what I love most about the antagonist here, maliban sa magandang performance nga ni Epy Quizon, may potential din talaga yung storyline niya na mabait naman talaga siya nung una, pero dahil nga sa mga masasamang nangyari sa kanya at sa paligid din niya, Kaya nga siya naging kalaban. Gustuhan ko rin pala yung detail with the parents na sa sobrang disconnected nga nila sa isa't isa, nag-hire pa yung magulang niya ng magko-comfort sa kanya instead na sila na lang, na sila naman talaga yung gusto lang ni Jepoy eh. Pero ayun nga, hindi nga nila siya nabibigyan ng oras. And for its time, nakaka-amaze na tong nagawa nila, paano sila naging creative with the powers, yung paggamit ng mga visual effects, at marami pang iba. Pero yung writing and story lang talaga hindi siya concrete enough, pero understandable naman, given na ganito lang talaga din yung writing nila dati. So yun, again, ang title na to ay Lastikman, and ang torta rating ko for this ay six point five out of ten. Uyo, number one blockbuster movie. Panigurado pagkatapos ng movie, may mga nag-i-interview sa sinihan. Sabi, number one, number one, ang galing ni Bossing, I love you! <laughs>